Teka, mabuti na nagsisiguro kung sa'yo ito. Woo! Nasabi ko na lahat ang laman yan ah! Ang kulit ah! Ano? Wala ka ka? Ha? May pa shade shades ka pa ah! Bibigla yun! Ano? Wala ka ka? Hoy, ikaw, sumosobra ka na ha?

Dogs. magkano si palagay mo? Siguro mga apat na lilibuto? Gitu, saa. Naku, hindi mo ba yung maganda ka? Yung maglago lamang na na ba? <coughs> Dito! saa Halo halo. Apa dia bakarnya? Oo? Oo, oh, ikaw nga! Oh. Huwag ka tatakbo! Kasapat ka, Ano kasi, bot? Hinahanap ko nga may may-ari ng bag na ito para may soli ko, eh! Eh, akin ka! Yan! Yeah. teka, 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 teka. tika! tika, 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 tika. O, oh, ikaw talaga may may-ari ng bag na ito. O, oh, anong nilalaman ng bag na ito? O. Oh. Ano? Pera! Pagkano? Apat na, libo! O. Oh. May tanlo din isa, libo. May baliak! Ano pa? Lipsy ko! Oh. Sumay ko! Ano pa? Yung ano? Alam mo na yun! Hindi ko alam! Yung... Yung para sa dumarating sa babae, kada buwan. <laughs> Kaya pala mairit ang ulo mo, ano? Teka, mabuti na nagsisiguro kung sa'yo ito. Nasabi ko na lahat. Ano naman yan, na Ang kulit mo, Ano? Nalabang ka? May mga shade-shades ka pa? Bidikla yun! Ano? Nalabang ka? Hoy, ikaw, sumosobra ka na, ha? Oo, nalabang ka, ha? Hoy, tulungan niyo naman! Hoy, bitaw mo yan! Kalalaki ka mong tao, pinapatulan mo yan! Hindi! Huwag kayong Oh! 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 Oh, amor! Pintoy? What's happening in this country? Eto lalaki ito eh! Sino kumipisa ko sa kamatis? Eto magsita! Anong magnalakaw? Hey, hey, hey! No! Don't God, say please, no! He's no, not robbery! No! Yes, I no. name you can trust. Member P.D.I.C. What's happening, Ramon? Miss girl, ang babae nito, sila-solito na bag. Siya pa nagalit. Eh, yun naman pala eh. Tinulungan ka na, nagalit ka pa. Say thank you to himself. Oo oh, nga, say thank you. <laughs> <laughs> At sa kamor, hindi mo Moa yung mukha mo. Mamaya makita tayo ng mga utol mo eh. Magalit yung igisa ka pa. ha. <laughs> Si Isamol, the maintaining balance of the new kitchenette in town. The owner said. Pindoy, sumibat na tayo rito. Baka uyugin pa tayo.